Pila man to kabuk mga 100?
Dili po day.
Mga 20.
20 ra to.
Asa din ang gibutang eh?
Uy, bang ay.
Pump ka Ya?
Sabi, Bless.
Pump ka Ya?
Bless Ninong, bless Ninong. <laughs> Ninong. <laughs> Bless Ninong.
Salamat.
Kuha na lang, sumpay lang na siya og 2.0 kay kana siya. Ako ang admin na suspended. Ako pang ikuan og ma kaya pa ba to og
Makitaan ko niya, mahimo kita ng memes sa
<laughs> Moto Botsok 2.0 lang, mutay lang 2.0.
I-upload na nimo ya.
Oh, matik.
Bye-bye.
Oh, nakakuan ka wala na dagan ron. Ya, namay. <laughs>